Maraming lalaki ang naniniwala na para mahalin ng isang babae, kailangan lang nila ng pera, gwapo silang tingnan, o may mataas na estado sa buhay. Ngunit sa mundo ng dark psychology, may mga sikretong nakatago sa isipan ng babae na hindi agad nakikita ng karaniwang lalaki. Mga bagay na hindi nila sinasabi ng direkta, pero hinahanap nila sa isang lalaki, madalas nang hindi nila namamalayan. Ang totoo, ang attraction ng babae ay mas malalim kaysa sa simpleng panlabas na anyo. Ito ay nakaugat sa emosyon, sa paraan ng pagtrato, at sa lakas ng personalidad na ipinapakita ng isang lalaki. Hindi ito laging tungkol sa material na bagay, kundi sa mga maliliit na kilos at diskarte na may malakas na epekto sa kanilang damdamin. Dito pumapasok ang dark psychology, dahil kapag naintindihan mo ang mga sikreto ng pag-iisip ng isang babae, magkakaroon ka ng kapangyarihan na makita ang hindi nakikita ng iba. Makikita mo ang mga senyales, mga kahinaan, at mga bagay na nag-uudyok sa kanila na mahulog ng mas malalim. Ito ang mga sikreto na hindi nila aaminin kahit kanino, pero mahuhuli mo kung marunong kang magmasid. Sa mundong ito, hindi sapat ang basta pagiging mabait. Hindi sapat ang laging pagbibigay o pagiging palaging available. Ang mga babaeng tunay na naaakit ay nahuhulog sa mga lalaking marunong magdala ng sarili, may kontrol sa emosyon, at may kakaibang aura na hindi basta-basta matutumbasan ng iba. Kaya sa video na ito, ilalantad natin ang twelve bagay na gustong-gusto ng babae sa lalaki na hindi alam ng karamihan sa mga lalaki. Mga bagay na kapag natutunan mong gamitin, magbibigay sa iyo ng kakaibang advantage sa mundo ng relasyon, attraction at connection. Number one. Lakas ng kumpiyansa. Ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa pagiging mayaman, gwapo o kilala. Ito ay tungkol sa presensya ng isang lalaki. Kung paano siya kumilos, magsalita at magdala ng sarili. Maraming lalaki ang nagkakamali na iniisip na kailangan nila ng pera o matinding itsura para makuha ang atensyon ng babae. Pero sa dark psychology, malinaw, ang kumpiyansa ang unang bagay na hinahanap ng babae kahit hindi nila diretsyong inaamin. Kapag ang isang lalaki ay may kumpiyansa, parang natural siyang nagiging sentro ng atensyon. Hindi niya kailangang sumigaw para mapansin dahil ang bawat kilos niya ay nagpapakita ng lakas ng loob. Ang kanyang boses ay buo at malinaw, ang kanyang tindig ay matatag, at ang kanyang mga mata ay kayang tumingin ng diretsyo. Sa ganitong paraan, nararamdaman ng babae na ang lalaking ito ay may kontrol sa kanyang sarili. Isipin mo ang dalawang lalaki na pumasok sa isang party. Yung una, nakaporma ng mamahalin, pero halatang kinakabahan, hindi makatingin sa mga tao, at parang nagtatago sa sulok. Yung isa naman, naka-t-shirt lang at simpleng pantalon, pero naglalakad ng diretso, nakangiti, at marunong makipag-usap sa kahit sino. Sino sa tingin mo ang mas gugustuhin ng mga babae? Hindi laging ang mayaman, kundi ang marunong magdala ng kumpiyansa. Ang sekreto dito ay hindi pagiging mayabang, dahil ang totoong kumpiyansa ay tahimik.
Hindi mo kailangan ipagsigawan na magaling ka. Hindi mo rin kailangang ipakita na ikaw ang pinakamatalino. Ang babae ay naaakit sa kumpiyansa na simple, kalmado, at hindi umaasa sa validation ng iba. Kapag nakikita ng babae na kaya mong panindigan ang sarili mo kahit sa gitna ng awkward na sitwasyon, mas lalo silang naakit. Dahil sa likod ng isip nila, iniisip nila, kung kaya niyang pangalagaan ang sarili niya, kaya niya rin akong protektahan. And ito ang isa sa pinakamalalim na psychological trigger ng attraction ng babae. Halimbawa, kung kausap mo ang isang babae at hindi ka natataranta, kahit may sandaling katahimikan, ramdam niya na may kumpiyansa ka. Kung kaya mong magbiro ng hindi natatakot kung anong magiging reaksyon niya, lalo siyang napapaisip. Sa ganitong paraan, hindi lang siya naaaliw, unti-unti siyang nahuhulog. Ito ang dahilan kung bakit maraming babae ang mas pinipili ang simpleng lalaki na may presensya kaysa sa lalaking may lahat ng material na bagay pero walang lakas ng loob. Tandaan, ang kumpiyansa ay hindi nakikita sa bank account, kundi sa paraan ng paghawak mo sa bawat sitwasyon. Number two, kakayahang makinig. Kung may isang bagay na madalas hindi napapansin ng mga lalaki, iyon ay ang kahalagahan ng pakikinig. Maraming babae ang nagsasabing gusto nila ng lalaking marunong makinig, pero sa dark psychology, mas malalim ito kaysa simpleng oo lang habang nagsasalita sila. Ang pakikinig ay isang uri ng validation, isang senyales na mahalaga ang damdamin at iniisip ng babae. Isipin mo ang eksenang ito, may dalawang lalaki. Yung una, puro sarili ang pinag-uusapan. Lagi siyang bida at hindi pinapansin ang mga maliliit na detalye na sinasabi ng babae. Yung pangalawa naman, tahimik lang pero attentive. Natatandaan niya ang maliliit na bagay, paboritong kulay ng babae, kwento tungkol sa kanyang pamilya, o simpleng reklamo tungkol sa trabaho. Sino sa tingin mo ang mas tatatak sa puso ng babae? Hindi lahat ng lalaki marunong makinig ng totoo. Karamihan ay nag-aantay lang ng pagkakataon para sumabat o magbigay ng solusyon. Ngunit ang babaeng nakatagpo ng lalaking kayang makinig ng walang panghuhusga, mas malalim ang nararamdaman niyang koneksyon. Dahil sa isip niya, ang lalaki ay hindi lang interesado sa katawan niya, kundi pati sa pagkatao niya. May psychological effect ito kapag ang babae ay nakapagsasalita ng malaya at ramdam niya na pinakikinggan siya, mas nagiging emotionally attached siya sa lalaki. Ang pakikinig ay parang paglalagay ng invisible thread na nagdudugtong sa emosyon ng babae at lalaki. Halimbawa, kung sinabi niya na gusto niya ng kape sa umaga, at after a few days ay bigla mong binigyan siya ng favorite coffee niya, hindi ito simpleng gesture. Sa isip niya, naalala niya ako. Pinakikinggan niya ako. At dito nagsisimula ang tiwala at attraction na hindi madaling maputol. Ang pakikinig ay hindi nangangahulugan na kailangan mong palaging magbigay ng sagot. Minsan, sapat na ang tahimik na presensya, ang pagtango, at ang pagtatanong ng tamang follow-up question. Ito ang simpleng paraan para maramdaman ng babae na siya ay nauunawaan. Sa dark psychology, ito ang tinatawag na emotional mirror. Kapag ang babae ay nakaramdam na may taong nakakaintindi sa kanya, nagiging mas bukas siya, mas vulnerable, at mas madaling mahulog. Kaya huwag mong maliitin ang simpleng kakayahan ng pakikinig, dahil ito ang isa sa pinakamalakas na sikreto na hinahanap ng babae sa lalaki. Number three, sense of humor. Kung ang kumpiyansa ang nagbibigay ng presensya at ang pakikinig ang nagbubukas ng puso, ang sense of humor naman ang nagiging tulay para magaan ang lahat. Maraming babae ang hindi agad naaakit sa panlabas na itsura, pero mabilis silang bumibigay. Kapag ang lalaki ay marunong magpatawa at gawing mas magaan ang sitwasyon. Sa dark psychology, ang humor ay isang paraan ng pag-penetrate sa emosyon ng babae nang hindi niya namamalayan. Isipin mo ang isang date na sobrang tahimik at boring. Yung lalaki seryoso, walang emosyon, at parang laging tense. Ngayon, ikumpara mo sa isang date kung saan ang lalaki ay marunong magbitiw ng simpleng biro, hindi pilit at tamang-tama lang para magpatawa. Natural na gumagaan ang pakiramdam ng babae at mas nagiging komportable siya sa presensya ng lalaki. Hindi mo kailangang maging komedyante para magustuhan ng babae. Ang tunay na sense of humor ay hindi tungkol sa dami ng jokes, kundi sa timing at authenticity. Kapag marunong kang tumawa sa sarili mong pagkakamali at gawing positibo ang awkward na sitwasyon, makikita ng babae na hindi ka madaling matibag. Sa psychology, tinatawag itong emotional reframing. Ibig sabihin, kaya mong baguhin ang emosyon ng isang tao mula sa negatibo tungo sa mas magaan. At kapag ikaw ang lalaking nagdadala ng ganitong klaseng energy, ang babae ay kusang maa-associate sa'yo bilang isang taong nagbibigay saya. Halimbawa, kung nahulog ang inumin niya sa table at imbes na kabahan ay biro mong sabihin, "Buti na lang hindi wine, baka isipin mong gusto kitang lasingin," natural na tatawa siya at mawawala ang tensyon. Sa maliliit na paraan, ang humor ay nagiging sikreto para makabuo ng malalim na connection. Ang babaeng masaya ay babaeng mas madaling mahulog. Kapag natutunan mong pagsamahin ang humor sa kumpiyansa at pakikinig, nagiging mas malakas ang epekto mo. Dahil hindi lang siya nakikipag-usap sa lalaki, nakakaramdam siya ng saya at kalayaan sa piling mo. Ito ang dahilan kung bakit maraming babae ang nagsasabi, "Gusto ko yung lalaking marunong magpatawa." Dahil sa ilalim ng pahayag na ito, ang ibig sabihin nila ay gusto nila ng lalaking kayang gawing magaan ang mundo nila. And sa dark psychology, ito ang susi para manatili ka sa isip at puso nila ng matagal. Number four, kakayahang magdesisyon. Isa sa mga bagay na lihim na hinahangaan ng babae sa isang lalaki ay ang kakayahang magdesisyon.
ng malinaw at mabilis. Sa unang tingin, parang simpleng ugali lang ito. Pero sa dark psychology, ito ay senyales ng leadership at control, mga katangiang malakas na nakakaapekto sa subconscious ng babae. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagiging sobrang tanong ng tanong. Tipong, saan mo gustong kumain? Ano gusto mong gawin? Okay lang ba sa'yo ito? Akala nila ay pagiging considerate ito. Pero sa mata ng babae, nagiging senyales ito ng kawalan ng direksyon. Dahil gusto ng babae ng lalaking marunong pumili, may sariling desisyon at hindi natatakot manindigan dito. Isipin mo ang dalawang senaryo. Sa una, ang lalaki ay hindi makapagdesisyon kung saan sila kakain. Sa pangalawa, sinabi ng lalaki ng diretsyo, "Punta tayo sa cafe na nabanggit mo dati. Siguradong magugustuhan mo doon." Mas gugustuhin ng babae ang pangalawa dahil ipinapakita nito na nakikinig siya, pero siya pa rin ang gumagawa ng final decision. Ang psychology dito ay tinatawag na decision-making dominance. Kapag ang babae ay nakakita ng lalaking kayang gumawa ng malinaw na desisyon, nararamdaman niyang mas ligtas siya. Para sa kanila, ang desididong lalaki ay maaasahan sa panahon ng hirap at hindi natitinag ng pressure. Hindi ibig sabihin nito ay diktador ka na. Ang tunay na diskarte ay balanse. Nakikinig ka sa gusto niya, pero ikaw ang nagiging driver ng sitwasyon. Ito ang nagpapakita na kaya mong pangunahan ang direksyon nang hindi siya naiiwan. Halimbawa, kung naglalakad kayo at biglang umulan, hindi ka magtatanong ng, anong gagawin natin? Bagkus, kukunin mo ang payong at sasabihin, halika, dito tayo dumaan. Simple lang, pero sa isip ng babae, ito ay senyales ng pagiging mapagkakatiwalaan. At dito pumapasok ang sikreto. Ang kakayahang magdesisyon ay hindi lang tungkol sa kung saan kakain o anong gagawin. Ito ay tungkol sa imahe na ipinapakita mo na kaya mong pamunuan ang sitwasyon, kaya mong pangalagaan ang sarili mo, at kaya mong pangalagaan siya. Ito ang uri ng katangian na lihim niyang hinahanap, pero bihira niyang sabihin ng direkta. Number five. Emotional stability. Kung may isang bagay na hindi sinasabi ng babae ng direkta pero malakas ang epekto, iyon ay ang kagustuhan nila sa lalaking emotionally stable. Sa madaling salita, hindi sila natutuwa sa lalaking madaling magalit, laging nagdadrama o sobrang pabago-bago ng ugali. Ang babaeng nakakita ng lalaking may control sa kanyang emosyon ay mas nakakaramdam ng seguridad. Isipin mo ang ganitong sitwasyon, may dalawang lalaki. Yung una, maliit lang na bagay ay nagagalit agad, traffic, maliit na hindi pagkakaintindihan, o late na reply ng babae. Yung pangalawa naman, kalmado, hindi padalos-dalos magsalita, at marunong magbiro kahit stressful ang sitwasyon. Walang duda, mas gugustuhin ng babae yung pangalawa. Sa dark psychology, ang tawag dito ay emotional grounding. Kapag ang lalaki ay kayang manatiling kalmado kahit puno ng tensyon ang paligid, nagiging anchor siya ng babae. Sa isip ng babae, kung ganito siya sa maliit na bagay, sigurado akong kaya niyang maging matatag sa mas malalaking problema. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka na pwedeng magpakita ng emosyon. Ang totoo, mas naa-appreciate ng babae ang lalaking marunong magpakita ng damdamin, pero hindi nito hinahayaang kontrolin siya. Ang tamang balanse ng pag-unawa sa sarili, at pagpipigil sa sobrang reaksyon ang mas nakakaakit sa kanila. Halimbawa, kung nagkaroon kayo ng maliit na away, at imbes na sumigaw ka o magsabi ng masasakit na salita, pipiliin mong manahimik muna at mag-usap sa tamang oras. Yang ganitong ugali ay hindi kahinaan, ito ay senyales ng maturity na gustong-gusto ng babae. Dahil sa likod ng isip ng babae, ang lalaking may emotional stability ay hindi lang partner kundi potential protector. Siya ang magiging matibay na sandalan sa oras na ang babae mismo ay mahina, naguguluhan o emosyonal. And ito ang isa sa pinakamalakas na trigger ng long-term attraction. Kaya kung gusto mong tumatak sa puso ng babae, matutong kontrolin ang sarili mong emosyon. Dahil ang lalaking kayang maging kalmado sa gitna ng gulo ay lalaking hindi madaling makalimutan. Number six. Ambisyon at direksyon sa buhay. Isa sa mga hindi agad sinasabi ng babae pero palaging hinahanap nila sa lalaki ay ang pagkakaroon ng malinaw na ambisyon at direksyon sa buhay. Hindi nila kailangang makakita ng milyonaryo o sikat na tao. Ang importante ay ang lalaki ay may sariling pangarap at ginagalawan patungo rito. Para sa kanila, ang walang direksyon na lalaki ay parang barkong walang timon, hindi ligtas sakyan. Isipin mo ang dalawang sitwasyon. Yung una, lalaki na laging tambay, walang plano, at ang sagot palagi ay bahala na bukas. Yung pangalawa, hindi man mayaman pero may maliit na negosyo o masigasig sa trabaho at laging may pinaplano para sa kinabukasan. Walang duda kung sino ang mas pipiliin ng babae. Sa dark psychology, tinatawag itong future orientation. Kapag ang babae ay nakaramdam na ang lalaki ay may direksyon, parang nakikita rin niya ang sarili niyang kinabukasan kasama ito. Hindi niya kailangan mag-alala kung saan sila dadalhin ng relasyon dahil malinaw ang leader na sinusundan niya. Hindi rin ito tungkol sa pagiging sobrang ambisyoso na parang walang oras na para sa iba. Ang mas nakakaakit ay yung balance, lalaking may plano pero marunong ring maglaan ng oras at effort para sa relasyon. Ito ang klase ng direksyon na nagpaparamdam sa babae na siya ay kasama sa kinabukasan mo. Halimbawa, kung kausap mo ang isang babae at nakikita niyang excited ka habang nagkukwento tungkol sa mga plano mo sa trabaho o negosyo, ramdam niya ang passion. At ang passion na ito ay nakakahawa. Nagiging inspirasyon din ito para sa kanya. Kapag ang babae ay nakakakita ng lalaking may ambisyon, mas mataas ang respeto at paghanga niya. Dahil sa likod ng isip niya, iniisip niya, kung kaya niyang habulin ang mga pangarap niya, kaya rin niyang panindigan ako. At dito lumalalim ang attraction. Kaya tandaan, hindi sapat ang simpleng gusto ko ng magandang buhay. Dapat makita ng babae na may ginagawa ka patungo roon. Dahil sa mata ng isang babae, yung ambisyon at direksyon ng lalaki ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa karakter, disiplina at kakayahang manguna.
Number seven. Kakayahang magbigay ng seguridad. Hindi lahat ng babae ay umaamin nito, pero isa sa pinakamalalim nilang hinahanap sa isang lalaki ay seguridad. At hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa tatlong aspeto: physical, emotional, at psychological security. Sa dark psychology, malinaw, ang babae ay kusang naaakit sa lalaking kayang magbigay ng proteksyon dahil ito ay nakaprogram na sa kanilang subconscious. Isipin mo ang eksenang ito. Isang lalaki ang laging kasama pero hindi maaasahan. Kapag may problema, siya ang unang sumusuko. Kapag may maliit na gulo, siya ang unang natataranta. Ngayon, ikumpara mo ito sa lalaking kahit simple lang, pero palaging maaasahan. Kapag may problema, kalmado siya. Kapag may panganib, handa siyang kumilos. Ang babae, kahit hindi niya aminin, mas hihiligin ang pangalawa. Psychologically, ang babaeng nakakaramdam ng proteksyon mula sa isang lalaki ay mas nagiging open at vulnerable. Ang proteksyon na ito ay hindi lang tungkol sa physical safety, kundi pati sa emosyon, lalaking hindi siya iiwan kapag mahirap ang sitwasyon, at lalaking hindi siya huhusgahan kapag ipinakita niya ang tunay niyang damdamin. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong maging siga o laging nakikipaglaban. Ang tunay na seguridad ay nakikita sa maliit na bagay. Halimbawa, kapag naglalakad kayo at natural mong inilalagay ang kamay mo sa balikat niya para protektahan siya sa siksikan. O kaya ay kapag sinabi mong, "Huwag kang mag-alala, ako na bahala dito." Ang mga simpleng linya at kilos na ito ay malakas na nakakaapekto sa isip ng babae. Sa dark psychology, tinatawag itong safety anchor. Kapag ang babae ay nakakabit sa isang lalaki na nagbibigay ng pakiramdam ng kaligtasan, mas mahirap siyang bumitaw. Dahil ang utak ng tao ay programmed na humahanap ng lugar kung saan siya ligtas, at kung ikaw ang lugar na iyon, mahuhulog siya ng mas malalim. Halimbawa, kung siya ay stressed at imbes na sabayan mo ang inis niya, ay binibigyan mo siya ng assurance at kalmadong energy, mas lalo niyang mararamdaman ang security na galing sa'yo. Sa isip niya, kung ganito siya sa maliliit na bagay, siguradong maasahan siya sa malalaki. At dito makikita ang sikreto. Ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi sa yabang o kayamanan, kundi sa kakayahang iparamdam sa babae na ligtas siya, kahit saan, kahit kailan, at kahit ano ang mangyari. Number eight. Pagiging mysterious. Kung ang kumpiyansa ay nakakaakit at ang seguridad ay nagbibigay ng tiwala, ang pagiging mysterious naman ay siyang nag-uudyok ng matinding curiosity ng babae. Maraming lalaki ang nagkakamali na ibinubuhos agad lahat ng detalye tungkol sa kanila sa unang pagkikita. Pero sa dark psychology, ang hindi agad pagpapakita ng lahat ay isa sa pinakamabisang paraan para manatili kang nasa isip ng babae. Isipin mo ang dalawang lalaki. Yung una, ibinuhos agad lahat ng kwento tungkol sa buhay niya, trabaho, pamilya, ex at lahat ng problema niya. Sa huli, wala nang natirang excitement. Yung pangalawa, konti lang ang sinasabi, sapat lang para makilala siya. Pero laging may naiwan na puwang na nagiiwan ng tanong sa babae. Sino ang mas tatatak sa isip niya? Siyempre, yung lalaking may misteryo. Psychologically, ang misteryo ay lumilikha ng information gap. Kapag ang babae ay nakaramdam na hindi niya pa lubos na kilala ang isang lalaki, natural siyang naaakit na alamin pa. Parang libro na hindi niya mabitawan. Dahil gusto niyang malaman ang susunod na pahina. Ang pagiging mysterious ay hindi tungkol sa pagiging malayo o cold. Ang ibig sabihin nito ay hindi mo kailangang ibigay agad lahat ng detalye tungkol sa iyo. Nag-iiwan ka ng mga hint pero hindi mo sinasagot lahat. Kapag masyado kang open agad, nawawala ang thrill. Kapag may konting pagpigil, doon nabubuo ang intrigue. Halimbawa, kung tinanong ka ng babae tungkol sa isang bagay, pwede kang sumagot ng simple pero hindi sobrang detalyado. Kapag sinabi mong, madaming nangyari noon, pero baka ikwento ko sa'yo next time, automatic na lalabas ang curiosity niya. Sa isip niya, may susunod pa at gusto niyang marinig yon. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na psychological investment. Habang mas nagiging curious ang babae, mas nag invest siya ng oras at atensyon sa'yo. At kapag mas invested siya, mas malalim ang pagkakahulog niya. Kaya tandaan, hindi lahat ng bagay ay dapat mong ilabas agad. Minsan, ang pinaka nakakaakit sa babae ay hindi ang lahat ng sagot, kundi ang mga tanong na ikaw lang ang makakasagot sa tamang oras. Number nine. Pagiging mapagpatawa at masayahin sa buhay. Kung ang humor ay kayang magpatawa sa sandaling usapan, ang pagiging masayahin naman ay mas malalim, isang lifestyle, isang aura na nararamdaman ng babae. Maraming babae ang hindi naaakit sa lalaking laging negatibo, reklamo ng reklamo, at parang pasan ng buong mundo. Sa dark psychology, ang lalaki na may masayahing aura ay nagiging emotional uplifter. Isipin mo ang dalawang sitwasyon. Yung una, isang lalaki na laging galit, mabilis mainis sa maliit na bagay, at walang ibang ginawa kundi magreklamo. Yung pangalawa, lalaki na kahit may problema ay marunong pa ring ngumiti, marunong maghanap ng paraan para gawing magaan ang sitwasyon, at kayang magdala ng saya sa mga tao sa paligid niya. Walang duda kung sino ang mas pipiliin ng babae. Psychologically, naaakit ang babae sa lalaki na masayahin dahil ito ay nakakahawa. Tinatawag itong emotional contagion sa psychology. Kapag ang babae ay nakasama ang lalaking masayahin, natural na sumasaya rin siya. At kapag ikaw ang nagiging dahilan ng kasiyahan niya, mas malalim ang magiging attachment niya sa'yo. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong maging clown o laging nagbibiro. Yung pagiging masayahin ay nakikita sa simpleng outlook sa buhay, yung hindi agad sumusuko, hindi madaling magpadala sa stress, at laging may positibong pananaw. Sa ganitong paraan, nararamdaman ng babae na mas ligtas at mas magaan ang relasyon kapag ikaw ang kasama niya. Halimbawa, kung may aberya sa date ninyo na late ang pagkain o nabasa kayo ng ulan, ang negatibong lalaki ay magagalit agad.
Pero ang masayahin ay tatawa lang at sasabihin, "Buti na lang kasama kita." Kaya kahit mabasa, sulit pa rin. Ang simpleng linyang ito ay sapat para maiba ang mood ng babae. Sa dark psychology, ito ang tinatawag na positive reinforcement. Kapag ang babae ay nakakaranas ng saya tuwing kasama ka, nagiging addicted siya sa presensya mo. At ito ang dahilan kung bakit kahit simpleng lalaki lang, basta masayahin, ay mas madalas nagiging unforgettable sa mga babae. Kaya tandaan, ang pagiging masayahin ay hindi lang tungkol sa pagpapatawa, kundi sa pagbibigay ng magandang energy. At kapag ang babae ay naramdaman na ikaw ang nagbibigay ng ganitong klaseng aura, mahirap na para sa kanya na iwan ka. Number ten. Pagpapakita ng malasakit sa maliit na bagay. Maraming lalaki ang iniisip na kailangan ng malalaking gestures, mahal na regalo, mamahaling date, o grand surprises para ma-appreciate ng babae. Pero sa dark psychology, mas tumatama sa puso ng babae ang mga simpleng kilos ng malasakit. Pero ito rin ang dahilan kung bakit mas lalong nahuhulog ang babae. Isipin mo ang dalawang sitwasyon. Yung una, binigyan ng lalaki ng mamahaling bag ang babae, pero wala siyang effort na makinig sa mga simpleng kwento nito. Yung pangalawa, walang mamahaling regalo pero lagi siyang nag-aabot ng tubig kapag nauuhaw ang babae o nag-a-adjust ng upuan para maging komportable ito. Sino ang mas tatatak sa isip ng babae? Hindi palaging yung may malaking regalo, kundi yung nagpapakita ng malasakit sa maliit na bagay. Psychologically, tinatawag itong micro-affection. Ang utak ng babae ay sensitibo sa mga simpleng gestures dahil ito ang nagpapatunay na consistent ang pagmamahal at atensyon ng lalaki. Hindi ito tungkol sa pera, kundi sa presence at effort. Halimbawa, kung alam mong mahaba ang araw ng babae at bigla kang nagpadala ng simpleng mensahe na, "Huwag kang magpuyat, kailangan mo ng pahinga," mas malakas ang dating nito kaysa sa mamahaling bulaklak na walang kasamang tunay na intensyon ay nagiging emotional proof. Sa isip ng babae, iniisip niya, kung sa maliliit na bagay naaalala niya ako, sigurado akong sa malalaki, hindi niya ako pababayaan. At dito nagsisimula ang mas malalim na tiwala. Hindi ibig sabihin nito ay hindi na kailangan ng grand gestures. Pero kung wala ang malasakit sa maliliit na bagay, mabilis ding mawawala ang epekto ng malalaki. Ang consistency ng simpleng aksyon ang tunay na bumubuo ng attraction at attachment. Kaya kung gusto mong manatili sa isip at puso ng babae, huwag maliitin ang simpleng kilos. Dahil madalas, hindi ang pinakamahal na regalo ang naaalala nila, kundi ang simpleng gesture ng malasakit na nagpapatunay na tunay kang may pakialam. Number eleven. Pagiging mapagkakatiwalaan. Kung may isang katangian na hindi agad nakikita pero napakahalaga para sa isang babae, yun ay ang pagiging mapagkakatiwalaan. Sa dark psychology, ito ay hindi lang tungkol sa pagiging tapat, kundi sa consistency ng iyong salita at gawa. Ang babae ay naaakit sa lalaking hindi lang marunong mangako, kundi kayang tumupad dito. Isipin mo ang dalawang lalaki. Yung una, laging may magandang salita, laging may pangako, pero hindi naman natutupad.
Yung pangalawa, tahimik lang, hindi madaldal sa pangako. Pero kapag nagsabi siya, siguradong ginagawa niya. Sino ang mas pipiliin ng babae? Walang duda, yung pangalawa. Psychologically, ito ay tinatawag na trust anchor. Kapag ang babae ay nakakakita ng consistency sa lalaki, nagiging mas madali para sa kanya na magbukas at ibigay ang kanyang tiwala. At sa sandaling makuha mo ang tiwala ng babae, mas mabilis na lalalim ang kanyang emosyon sa'yo. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maging perpekto. Ang mas importante ay marunong kang manindigan sa iyong salita, kahit sa maliliit na bagay. Kung sinabi mong tatawag ka, tumawag ka. Kung sinabi mong pupunta ka, siguraduhin mong naroon ka. Ang mga simpleng aksyon na ito ay nagtatayo ng pundasyon ng tiwala. Halimbawa, kung nagkwento siya sa'yo ng personal na sikreto at hindi mo ito ipinagkalat o ginawang biro, mas lalo siyang mahuhulog sa'yo. Dahil sa isip niya, kung kaya niyang ingatan ang sikreto ko, kaya rin niyang ingatan ako. Kapag ang babae ay nakaramdam ng ganitong uri ng seguridad, mas magiging loyal siya sa'yo. Dahil sa ilalim ng lahat ng gusto ng babae, kumpiyansa, humor, ambisyon, ang pinaka-core ay tiwala. Ito ang invisible glue na nagdudugtong ng attraction at commitment. Kaya tandaan, ang pagiging mapagkakatiwalaan ay hindi lang tungkol sa malalaking bagay. Minsan, ang simpleng pagtupad sa iyong salita ang dahilan kung bakit mas lalong nahuhulog ang isang babae. Number twelve, pagiging totoo at authentic. Sa lahat ng diskarte, confidence, at psychological triggers, ang pinakahuling sikreto na hinahanap ng babae sa lalaki ay ang pagiging totoo. Maraming lalaki ang nagtatago sa likod ng maskara, nagpapanggap na mayaman, nagpapakitang interesado sa hindi naman, o nagpapanggap na matapang kahit hindi nila kayang panindigan. Pero sa dark psychology, malinaw, ang babae ay mas naakit sa lalaking authentic dahil mas mahirap itong pekein. Isipin mo ang dalawang lalaki. Yung una, laging nagpapakita ng perfect image, laging mayabang, at gustong ipakita na siya ang pinakamagaling. Yung pangalawa, simple lang, alam mo ang kanyang strengths at weaknesses, at hindi nahihiyang ipakita ang kanyang tunay na sarili. Sino ang mas tatagal sa isip ng babae? Ang lalaking totoo. Psychologically, ito ay tinatawag na authentic presence. Kapag ang babae ay nakaramdam na hindi ka nagpepeke, mas madali siyang mag-relax at magbukas ng sarili niya. Dahil kung ikaw ay totoo, ramdam niya na hindi siya kailangang magpanggap din. Hindi ibig sabihin nito ay ipapakita mo lahat ng kahinaan mo agad. Ang authenticity ay balance, kaya mong maging totoo sa sarili mo habang ipinapakita na kaya mong tumayo sa iyong mga paninindigan. Sa ganitong paraan, mas nagiging genuine ang koneksyon ninyo. Halimbawa, kung hindi mo alam ang isang bagay at imbes na magpanggap kang eksperto ay sabihin mong, "Hindi ko pa alam yan, pero gusto kong matutunan." Mas makikita ng babae na grounded ka at hindi insecure. Sa isip niya, mas maaasahan ka dahil hindi mo kailangang magpanggap. Sa dark psychology, ang authenticity ay isa sa pinakamalakas na trigger ng trust at attraction.
Dahil ang utak ng babae ay sensitibo sa incongruence, nararamdaman nila kung may tinatago o hindi tugma ang salita at kilos ng isang lalaki. Kaya tandaan, sa huli, hindi ang pagpapanggap ang magpapatagal ng relasyon. Ang lalaking marunong maging totoo, kahit simple lang, ay mas tatatak sa puso ng babae kaysa sa lalaking puro palabas lang. Sa bawat relasyon, laging may mga lihim na dinamika na hindi agad nakikita sa ibabaw. Ang mga maliliit na kilos, mga simpleng salita, at paraan ng pagtrato mo ay may mas malakas na epekto kaysa sa iniisip mo. At kadalasan, dito nakasalalay kung paano ka tinitingnan at pinapahalagahan ng isang babae. Sa dark psychology, ang mga simpleng aksyon mula sa kumpiyansa hanggang sa malasakit sa maliliit na bagay ay may malakas na epekto sa pag-iisip ng babae. Dahil hindi lang ito tungkol sa panlabas na anyo, kundi sa kung paano mo siya mararamdaman. Ang damdamin ang tunay na nagtatali, hindi ang panlabas na anyo. Karamihan sa mga lalaki ay naliligaw dahil inuuna nila ang impresyon kaysa sa koneksyon. Gumagastos ng malaki, nagpapakita ng kayabangan, o nagpapanggap na hindi naman totoo. Pero sa katotohanan, sila napaparamdam ng lalaki kaysa sa kung anong meron siya. At dito papasok ang tunay na lakas ng isang lalaki. Hindi sa pagpapakita ng pagiging perpekto, kundi sa kakayahang magpakatotoo, magbigay ng tiwala at magpakita ng consistency. Ito ang mga bagay na tahimik pero malakas ang hatak, at ito rin ang dahilan kung bakit ang isang babae ay nahuhulog ng tuluyan. Kung napansin mo, ang bawat punto ay may kaugnayan sa mas malalim na sikolohiya. Kaya kung matutunan mong gamitin ito ng tama, hindi mo lang basta makukuha ang atensyon ng babae. Maaari mo ring makuha ang kanyang respeto, tiwala at puso. Kaya tandaan, sa huli, hindi ang pagpapanggap ang magdadala sa iyo ng tagumpay sa relasyon. Ang pagiging totoo, may malasakit, at marunong makinig, ang tunay na sikreto kung bakit may mga lalaking hindi madaling makalimutan.